Iniulat ng G M A Network na ang net profit nila ay bumagsak ng forty-two percent from almost five point five billion pesos noong twenty twenty-two to almost three point two billion pesos noong twenty twenty-three.
Damn!
Ang may kasalanan daw nito ay mga political ads at si Voltes five.
Let's vote!
Welcome po sa isa na namang edisyon ng Pika Pikang Vlog si Mandong Labandero. Bago po sana manood eh, mag-subscribe muna sa aking YouTube channel at pakiclick yung bell icon for future uploads alert. Thank you po at ito na po ang ating tatalakayin. Noon daw matapos ang eleksyon, eh malaking puwang daw ang iniwan ng political ads sa taunang kita ng G M A. Idagdag mo pa daw dito ang laki ng ginastos nila sa mga iba nilang proyekto tulad ng Voltes five Legacy.
No! God, please, no! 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 No!
Yung epekto ng pagkawala ng mga political ads sa kita ng isang kumpanya o ng network, eh, understood ito kasi malaki nga naman talagang pera ang pinapasok nito during election season. Pero yung isang dahilan kung bakit bumaba ang kita ng G M A Network ay dahil sa lumaki ang gastos nyo sa ibang proyekto tulad ng Voltes five Legacy. Bakit hindi ba kumita itong mga programang ito? Kung inyong titingnan, eh parang nasa inyo ang mali doon. Dahil gumagawa kayo ng mga programang hindi kumikita. At kung tutuusin, tungkulin niyong magbigay ng dekalidad ng mga programa sa inyong mga manonood. At hindi na lang puros tungkol sa pangangaliwa, tungkol sa kabit, o tungkol sa nawawalang anak ang inyong palalabas na siyang ginagawa nyo pa rin hanggang ngayon.
So hanggang dito na lang mga kadabarkads. Paki-like and share itong video na to at mag-comment kung mayroong opinion na gustong ibahagi. At mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pakiclick na rin ang notification bell for future upload alerts. Thank you and God bless!